Kahit ba picture, hindi mo sila nakita?
Hindi po.
Ay, ganun. Pero taga saan sila, yung mga magulang mo daw, anong kwento sa taga saan daw sila?
Hindi ko alam po ano, taga saan sila po.
Walang sinabi sa'yo.
Wala po.
Yung mga magulang mo, nasaan sila? Bakit pinampun ka?
Hindi ko alam po.
Hindi mo sila nakita?
Hindi po. Bata pa ako nun po.
Yung nag-ampon sa'yo ay may edad na rin.
Opo.
Matanda na nung inampon ka. Nasaan siya ngayon?
Wala na kaya patay na po.
Siya ang bagong scout dito sa Norte. Siya si Dieter, 15 anyos, nakatira sa isang pamilya na hindi niya kamag-anak at hindi niya kaano-ano. Atin alamin kung ano ang bagong istorya ng buhay ng ating tutulungan dito sa Isabela.
Ngayong araw mga kabayan ay kasalukuyan na malakas pa rin yung ano dito, bagyo kumbaga. Kasi parang kanina pa lang nagsimula yung pagdaan dito ng bagyo sa norte. At andito nga kami, papunta kami kina Dieter. Yun po yung nakita namin nung nakaraan ni na Commander. Yung nagtitracer kami na bata na napakasipag niya talaga. Pinagsasabay-sabay niya yung trabaho. At siya ay, sa pagkakaalam ko, siya ay walang mga magulang. Kaya samahan niyo kami ngayon. Pupuntahan natin siya kahit na ganito yung panahon. Kagaling na namin kala Nilo, kay Tatay Nilo, siya naman yung susunod natin. Tara po, samahan niyo po kami. Medyo mahirap lang talaga yung daan. Kasi tingnan niyo naman kung gaano katarik. Kumbaga putik, madulas. Sa pagkakamali mo lang dito, wala na. Okay. So malapit-lapit na sana kami, kaso lang ito nakita namin medyo may baha pala ditong dadaanan. Ayan, hindi naman siya ganun kalaki. Hindi lang kami sure kung gaano kalalim yan. Pero wala kaming choice, wala kami ibang dadaanan kundi dito lang talaga. Uy, dulas. Grabe oh. Oh. Tingnan ko ako malalim. Kaya, hindi naman sobra. Sakto lang. Ay! Bubog yung pa ako. <laughs> Oh. Hindi ko matanggal.
Yes. Okay na. Dahan-dahan lang, Rans. Okay. So si tatay nauna na sa amin kasi nakaano siya, naka bota. Kami wala kaming bota ni Rans. Isang pagkakamali mo lang dito, eh sigurado eh nasa baba ka na kaagad.
Sabi nga, i-shortcut.
Shortcut talaga to. Ito yung sinasabi nila dito na shortcut.
Isang hakbang mo lang, nasa baba ka na.
Kasi nga isang hakbang mo lang, isang pagkakamali, may posibilidad nasa baba ka na kaagad. <laughs> Okay. Dapat ngayong araw kami pabalik na ng Bicol. Kasi nga nakita namin sitwasyon doon dahil sa bagyo. Eh, napakaraming pwedeng matulungan sana. Kaso nga lang, malaki yung ilog dito ngayon. Hindi kami makaalis. Hindi pinapayagan yung sasakyan na maisakay sa bangka para itawid sa kabila. Kaya, ayun, nandito pa din kami hanggang ngayon. Kaya sabi ko, eh, huwag nating sayangin itong araw. Kahit na ganito yung panahon, eh, tumulong tayo dito sa norte. Ano, ayos lang? Ba nakapaka na? Para sigurado, ano?
Mas safe ito kaysa sa tsinelas ko.
Mas safe. Ah, grabing hirap. Napakatarik po nito. Ayan, oh. Makita nyo. Doon sa baba, dyan pa yung daan papunta doon kina Dieter. Grabe.
Baon, tsinelas.
Uy! Dulas! <laughs> Dahan-dahan lang. Grabe eh. Buti na lang, may dala akong payong na pwede kong ipantukod.
May payong din kaso hindi pwedeng itubig.
<laughs>
<laughs>
Sana lang, ang mangyari, nandiyan po si Dieter ngayon. Para na sa ganun ay hindi po masayang. Oh, ano yan? <laughs> Akala ko po pag nakapaa, eh, ano, safe. Ano, kaya? Cellphone mo nalaglag. Ako na magdadala niya isa. Yan, yung handle. Kaya mo? Nayari, nadula si Rans. Huling-huli pa naman sa camera natin yun. <laughs> Okay. Yung mga ganitong pangyayari po mga kababayan eh, tinatawa lang po namin yan. Kasi part na po ito ng buhay namin sa pagiging charity vlogger. Hindi lang po ito. Madami ng pagkakataon na aksidente, ganyan, pero okay lang po sa amin. Wag lang naman sana magrabe ng sobra. Yung mga simpleng ganito lang naman na pangyari, okay lang po ito. Okay. Kasi pinili natin tong gantong pagtulong, kailangan handa tayo sa lahat ng pwedeng mangyari. Sana si tatay? Wala na si tatay ah.
Oh. Nandito na tayo. Dito naman medyo masukal na lang to. Pero wala na masyadong pataas ito. Ipag-pray natin na nandyan sana si Dieter, mga kababayan, para malaman natin yung istorya ng buhay niya. Oh, dapat si Commander ang mag-vlog sa kanya ngayon dito sa channel niya. Kaso nga lang, talagang madulas po itong kalsada. Kaya sabi namin, total pupunta kami dun sa binavlog ko, eh kami na lang ang bahala munang bumisita sa gusto niyang tulungan. Oh. Ano? Ayos lang? Ha? Saan? Tingnan? Ba talagang paborito ka ng sugat dito ah.
<laughs> Okay lang yun, kasama yun sa ano,
Kasama yan sa pagiging charity, no?
charity vlogger.
Charity vlogger, no?
Kasama yun.
Oo.
Kahit na
Oh, kahit bumabagyo. Sa totoo nga lang, talagang kagabi hindi kami mapakali nung nakita namin yung sitwasyon sa Bicol. Kasi sabi namin eh, sa Capalonga, sobrang baha din. Eh, unang-una, yung mga beneficiary natin. At pangalawa, yung mga kababayan namin doon na nabaha. So, pwedeng-pwedeng matulungan. So wala po kami magawa. Yun yung masakit sa pangyayari ngayon na yung mga kababayan natin, kung kailangan din tayo ng ibang mga kababayan natin doon, kung ano may tutulong natin eh. Ngayon pa tayo na-stuck dito sa norte.
Oo nga, nag-aalala ako kila mama.
Bakit?
Kasi yung sinend nilang video sa akin kagabi, baha.
Ah, yung bahang-baha.
Oo, hanggang bewang na doon sa may bahay ni kuya.
Grabe.
Nandun sila.
Kaya sana pag-pray natin yung mga kababayan natin na nasa Bicol. Pag-pray natin lalo na sa ano, sa part ng saan ba yun?
Naga. Naga.
Naga. Grabe, pero halos lahat naman sa buong Kabikulan talagang lubog talaga.
Oo, halos. Buong Camarines Norte tsaka Sur. Camarines Norte tsaka Sur.
Norte at Sur, kaya pag-pray natin. Okay. Mga ay, tulas. Mga kababayan, magandang hapon po sa lahat ng mga viewers ni Commander dito sa kanyang channel. Ngayong araw po ay kasalukuyan na dumadaan pa lang yung bagyo dito sa norte. At nandito nga kami para kamustahin ang isa sa nakikita namin din na talagang karapat-dapat din na mabigyan ng blessing dito sa bahay ni na Commander. Anong pangalan mo ulit?
Peter po yun.
Ha?
Peter po po.
Dieter? Si Dieter, ilang taon ka na, Dieter?
15.
15 ka pa lang. Ang tangkad mo, no? Okay. Si Dieter po ay ano, nakita namin siya dito minsan na nagtatrabaho siya sa pag tracer ng mga mais. Kung minsan naman siguro sa pagbibilad. Pati ba pagbibilad tinatrabaho mo?
40.
Pati yung pagtitracer, ano?
Oo.
Dieter, maiba ko eh, ito ba eh bahay niyo ba ito?
Hindi po.
Pero dito ka natutulog.
Oo.
Kaninong bahay ito na tinutuluyan mo?
Kay Lola na yung taga sila.
Paano ano mo sila?
Hindi.
Kamag-anakan.
Hindi po.
Ay, hindi mo sila kano-ano?
Okay.
Okay. Parang may nakapagkwento sa akin, Dieter, na ikaw daw ay inampon lang dati?
Okay.
Sino ang nag-ampon sa iyo? Yung pinakaunang nag-ampon sa iyo, sino?
Lolo kuya.
Anong ano?
Lolo kuya po. Last pa mo.
Flor?
Okay.
Ibig sabihin, yung nag-ampon sa iyo ay may edad na rin.
Okay.
Matanda na nung inampon ka. Asan siya ngayon?
Wala na kuya, patay na po.
Napatay na. Sino ang, yung mga magulang mo, nasaan sila? Bakit pinampon ka?
Hindi ko alam kuya.
Hindi mo sila nakita?
Hindi po. Bata pa ako nun kuya. Pinampon ako.
Parang baby ka pa lang, pinampon ka na.
Okay.
Kahit ba picture, hindi mo sila nakita.
Hindi po.
Ay, ganun. Pero taga saan sila, yung mga magulang mo daw, anong kwento sa taga saan daw sila?
Hindi ko alam kuya, nung taga saan sila kuya.
Walang sinabi sa'yo.
Wala po.
Yung nag-ampon sa'yo,
Wala, dito lang kuya.
o nga, siya wala siyang kwento kung taga saan ang nanay mo.
Wala kuya.
O bakit ganun? Hindi ka ba nagtatanong sa kanya? Hindi mo man lang tinanong kung nasa sino ang totoo mong magulang.
Hindi.
Ano ito, pagkakaalam mo nung nag-ampon sa'yo, eh ano? Alam mo ba eh siya ay magulang mo o alam mo ampon ka talaga niya?
Alam ko ng magulang kuya.
Ay, magulang yung alam mo.
Hmm.
Paano mo nalaman na ampon ka lang nila?
Pinamatay na sila kuya.
Nung namatay na, tapos may nagsabi sa'yo.
Okay.
Ibig sabihin, hindi pa doon kay Lola Flora, Flor.
So,
Kaya hindi pa kay Lola Flora mo yun nalaman. Sa ibang tao pa. Pero yung trato sa'yo ni Nanay Flora nung siya'y buhay pa, kamusta naman?
okay lang kuya.
Mabait siya o ano?
Okay. Mabait kami kuya.
Okay. Pwede mo ba kaming kwentuhan, Dieter? Pwede mo ba kaming kwentuhan, Dieter, kung paano yung naging buhay mo doon sa kay Lola Flora? Kung ikaw ba'y napag-aral niya?
Oo naman kuya. Pero nagsabi na sila.
Ha?
Pero naghinto na naman ako kuya.
Anong grade ang natapos mo?
Grade pa kuya.
Grade 4.
Okay.
Ibig sabihin, pagka grade 4 lang, hindi ka na nakapagtuloy ng pag-aaral.
Hindi na kuya. Doon na napamatay yung sarili ko.
Ay, doon na siya namatay ng grade 4.
Okay.
Ibig sabihin, matanda na talaga siguro si Lola Flora, ano? Okay. Ito ba, matanong ko lang, Dieter, si Lola Flora, anong buhay meron kayo? Anong klaseng buhay meron kayo nung kasama mo si Lola Flora nung buhay siya?
Medyo mahirap kami ng kuya.
Mahirap lang talaga.
Okay.
May kasama ba siyang ibang tao? May asawa ba siya? Anak?
Mayroon kuya.
Ano yung...
Pero wala lang silang anak kuya.
Ah, asawa pero wala silang naging anak.
Wala kuya. So, yun ang pindak kuya.
Kaya ikaw yung parang naging anak talaga nila.
Oo kuya.
Itong nagsilbi mong parang, ay ano tawag mo sa kanila muna? Tatay.
Mama. Mama ay papa.
Mama, papa. Okay, galing ano. Kahit pala, ano, kahit na mahirap lang. Doon ako nabilib sa kwento kasi nga, mahirap lang daw yung buhay ni na Nanay Flora noon. Pero nagawa nilang ampunin si Dieter kahit na alam nilang dagdag responsibilidad yun at dagdag pasanin, pero hindi sila nagdalawang isip na ampunin si Dieter at hindi nila pinaalam na siya ay hindi nila tunay na anak. Kumbaga hanggang sa nawala na lang. Sinong unang nawala? Si papa mo o si Nanay Flora?
Si Papa ko din kuya.
Okay. Mga anong grade ka nawala yun? Mga grade 2, grade 3, ganyan.
Grade suro.
Grade 3. Tapos sumunod, ibig sabihin parang isang taon lang yung pagitan na wala naman si Nanay Flora.
Okay.
Papaano ka na nun nung nawala si ano, Nanay Flora? Saan ka na napadpad nun?
Kay Tita Joylin ko.
Ano ni Nanay Flora yun?
Apo ko niya kuya.
Apo ni Nanay Flora.
Oo, okay.
Doon ka, kinuha ka nila.
Oo, oo kuya.
Okay. So, dito pala sa ano, dito sa lugar na ito, may mga kamag-anakan naman pala si ano, si Nanay Flora na napuntahan ni Dieter. Pero ito, kamag-anakan pa ba ito ni Nanay Flora? Hindi na.
Hindi.
O bakit dito ka naman napadpad?
Dito sila nagkukuhan kuya. Sa kay Tita Joylin.
Dito
Naghihiga kuya.
kumbaga dito sila naninirahan.
Okay.
Yun yung apo ni Lola Flora?
Okay.
Parang sinama ka lang nila dito. Dieter, ganito. Alam ko mga kabayan, nahihirapan lang si Dieter magsalita sa Tagalog. Kasi nga po siya ay purong Ilocano din talaga. Kaya mapansin nyo na medyo limited yung kanyang pagsasalita. Pero susubukan natin kung sa salitang Ilocano ay marami siya sa atin may kikwento. Okay, Dieter, Tagalog sasabihin ko sa iyo pero kahit sagutin mo ako ng Ilocano, ha, okay lang. At nandito si Tatay Bilis, kaya lagi namin kasama para nga may taga-translate sa amin. Dieter, yung magkano ang kinikita mo sa pagtitracer na ginagawa mo?
3,000 kuya.
Gada ano yun?
Araw-araw.
300 o 3,000?
3,000 kuya.
Totoo? 3,000?
Yung matapos na lahat ng mais, kuya.
At ang ibig sabihin na ito, yung isang harvestan yun, yung halimbawa nag-umpisa ng kwan, sila kasi ang tripulante sa kasi kwan eh, si Christian eh. Halimbawa, nag-umpisa sa ilang buwan na kwan, sa March, tapos eh, matapos ng hanian ng matapos ng harvestan sa hanggang June, yun.
Ang ibig sabihin ni Dieter, parang kontrata yon,
Kontrata.
Oo, kontrata yun.
isahan yon.
Oo, isahan yun. Kung 3 buwan, hindi.
Kung 3 buwan yon, 3 buwan yon, 3,000 sa loob ng 3 buwan.
Oo. Oo, 3,000. Oo. Ganun.
So magkano lang din yun kung kikwentahin natin sa araw-araw, magkano lang din po yun. Medyo, kumbaga parang below minimum pa siya.
Wala pong parang wala pong 100 eh.
Kumbaga wala pa sa 100, ganyan. O kung meron man, pero maliit pa din. Okay, nagulat lang ako kasi kala ko 3,000 a day. So yun pala, ang ibig sabihin ni Dieter ay 3,000 sa isang kontrata yun ng pagtatrabaho.
Isang kontrata sa matapos ng harvest.
Kung 3 buwan yun matapos, 3 buwan. Okay. Bukod ba sa pagtitracer, ano pa yung iba mong ginagawa na trabaho?
Magbuburas, kuya.
Ano yung ginagawa doon?
Pipitas, nagpipitas.
Nagpipitas ng mais at nagmumura ng mais, kuya.
Ah, okay. Nagagawa mo din yun?
Oo, kuya.
Ikaw ba, Dieter, inamulat ka na sa pagtatrabaho talaga?
Oo, kuya.
Ilang taon ka na sa pagkakaalam mo nung nagtrabaho ka?
Sa 10, kuya.
Ay, 10 years old?
Oo, kuya.
Ay, grabe. Ano, batang-bata ka pa nun. Kumbaga, dapat yung mga ganong edad eh, nakatutok pa sa pag-aaral. Pero siya, para anong purpose, anong pakay mo, bakit ganong edad ay napilitan ka na magtrabaho?
Kasi mahirap kami yun, kuya.
Para kumita ng pera.
Oo, kuya.
Nung nagtatrabaho ko na yon, saan mo binibigay mo yung pera mo sa tinutuluyan mo o ikaw ang naghahawak?
So, tinutuluyan ko, kuya.
Ay, grabe, ang bait naman ni Dieter. O, kasi hindi lahat ganon. Ibig sabihin parang yung tinuluyan mo na apo, o dito, nandito ka na nun, wala pa.
Wala pa, kuya.
Dun sa apo yon ni Nanay Flora. Kumbaga parang bilang respeto ni Dieter, ibinibigay niya yung ano, yung kinikita niya doon sa tinutuluyan niya. Paano yun, binibigyan-bigyan ka naman sa kinikita mo?
Oo, kuya.
Pang ano, pang gas, pang bili-bili lang ng ano, merienda, ganyan.
Merienda, kuya.
Okay. So, Dieter, paano mo na pagkakasya yung 3,000 sa ano, sa pagsasahod mo?
Ah,
Ano ang madalas mong kinakain? Halimbawa, gulay. O kung ano yung lutuin dito, yun din ang kakainin mo.
Gulay kuya. Okay. Gulay kinkain kuya.
Ganon. O ibig sabihin kung ano pala yung lutuin lang dito sa ng tinutuluyan niya, di yun lang din yung kakainin niya. Kumbaga parang ganon. May tanong na lang ako sa Dieter, gaano kahirap ang lumaki na walang nanay at tatay na totoo?
Masakit kuya.
Masakit.
Okay.
Pero nung nalaman mo ba, hindi mo hinangad na makita sila?
Hindi kuya.
Ano yun, may tampo ka ba sa kanila? Galit?
Wala naman kuya.
Kahit na ganun yung ginawa sa'yo.
Okay.
Pero kung buhay man sana yung mga magulang ni Dieter ngayon, sana naman eh, maisipan naman ninyo na kamustahin, bisitahin yung anak ninyo dito. Pero sa edad mong yan na 15, sigurado ako buhay pa sila. Diba?
Okay.
Kasi 15 ka pa lang ay bata ka pa. So ibig sabihin baka mga bata pa lang din nagkaanak yung mga magulang mo. Ano ang apelyido mo, Dieter?
Ito mo kuya.
Crisostomo. Yung Crisostomo na yan, kay Nanay Flora ba yan o dun sa totoo mong magulang?
Yung kay Lola kuya.
Kay Lola Flora. Yung apelyido ba ng totoo mong magulang, hindi mo alam?
Hindi.
Pero alam ko, kapag napanood man nila ito, kilala nyo na kung sino yung pinag-iwanan nyo ng bata na si Nanay Flora, alam nyo na na siya yun, no? Kaya sana kung ano man yung status ng buhay ninyo ngayon, at mahirap man o nakakaginhawa na kayo, huwag nyo kalimutan yung anak nyo na ipinaampo ninyo. Kumbaga kasi wala na siyang sinasandan ng pamilya ngayon. Ito hindi niya ito kano-ano. Yung mga nagpalakas sa kanya, hindi niya kano-ano. So, huwag niyo naman sana ipagkait kay Dieter yung pagkakataon na makilala niya kayo. Kasi kahit hindi yan sabihin ni Dieter, walang anak na hindi naghanap sa magulang. Oh, ganun din ako, iniwanan din ako ng tatay ko, pero naghanap ako sa tatay ko. So si Dieter, dalawa pa yung kanya, mas masakit yun, nanay at tatay ang nag-iwan sa kanya. So sana, eh, kung mapanood ninyo ito, andito si Dieter sa San Mariano, Isabela, kung saan nyo iniwan malapit. Dito ba saan ba nakatira sila Nanay Flora dito dati?
Yung sa baba kuya. Sa baliho.
Malapit sa ilog? Hindi.
Hindi kuya malapit.
Malapit sa may ilog. Okay, so alam nyo naman yun, yung lugar na yun, sigurado, kung mapanood nyo ito, kung saan nyo iniwan si Dieter. Okay. Dieter, ikaw ba may plano ka pa sanang makapag-aral?
Meron.
Meron, kung sakali.
Oo kuya.
Okay, may nabanggit sa akin kanina yung tinutuloy mo dito na gusto ko nilang pag-aralin sana, pero ikaw yung nahihiya. Ano bang nararamdaman mo?
Oo kuya.
Bakit tinanggihan mo?
Kurang may hiya kuya.
Nahiya ka na sa kanila.
Oo kuya.
Okay, kasi may chance pa ito si Dieter makapag-aral kasi kahit na grade 4 lang siya, pwede naman siya mag-ALS, kumbaga pwede siya makapag-aral sa ALS para na sa ganun, kahit paano may matapos si Dieter para hindi habang buhay siya ay nangangamuhan dito sa pagbibilad, sa pag-aani. Ikaw ba, Dieter, nung bata ka, nangarap ka din na sa buhay? Ano ba yung pangarap mo sana nung bata-bata ka pa?
Kuya.
Ano yung gusto mo sana maging? Halimbawa, pulis, guro, fireman, ano sana yung gusto mo?
Pulis kuya.
Gusto mo sana yon. Okay. Hindi naman sumagi sa isip mo na habang buhay, ganyan na lang yung ginagawa mo. Gusto mo ba mabago din kahit paano? O kasi nung nakita ko siya na nagtitracer dyan eh, ano, kumbaga hindi din mahirap yung trabaho. Ah, hindi rin madali yung trabaho. Mahirap yung trabaho. Lalo-lalo na yung pag aani, nag-aani ka diba? Yung pagtatanim, nagaganon ka din? O yung pagtatanim, pagbibilad, lahat yan ay hindi madali kasi naranasan ko lahat yun. Mula sa pagtatanim, sa pag-ani ay hindi man matagal kami nakaranas sa pag-aani, saglit lang, pero at least naranasan ko din. Hanggang sa pagtitracer naranasan ko. Yung pagbibilad lang hindi ko naranasan pero alam ko mahirap yan lahat gawin. Kaya sana si Dieter ay mabigyan ng pagkakataon na makapag-aral man lang. Okay, Dieter, may pinapaabot kasi sa'yo si Commander. Ito, ano ba yan? Para daw may pang ano ka, may pang hawakan mo to. Para may pang gastos ka. Pang merienda ka, pumunta trabaho ka. No? Okay, Dieter, may gusto ka bang ipanawagan sa mga kababayan natin nasa abroad na may kakayahan makatulong? Kahit sa wikang Ilocano, sabihin mo, kausapin mo sila sa camera.
Thank you amin adi ng tulong kanya kapo. Kaya kanda kapo. Bilang ko.
Okay. Sana sa mga gusto magpaabot ng blessing kay Dieter, pwede kayo mag-message sa Commander ni Marcos sa Facebook page o Alma Vlog sa kanyang page pala at personal account na Commander ni Marcos sa Facebook. Pwede kayo mag-message. So sa ngayon, hindi pa natin masyadong mapilit si Dieter na makapagkwento ng talagang ano kasi unang-una ngayon lang kami nagkaharap, medyo naiilang yung tao syempre. At pangalawa ay nahihirapan nga siya magtagalog kasi pinipilit niyang makapagtagalog kahit paano. So kapag Ilocano kasi maraming Tagalog na manonood, eh, nagreklamo din na hindi nila maintindihan. So kapag purong Tagalog naman eh, ang hirap na minsan i-translate sa Tagalog kapag itatype pa natin yan sa baba ng screen natin, yung Tagalog niya. So medyo mahirap na din naman talaga. Kaya pinipilit niya mag... Okay. Dito saan kayo natutulog dyan?
Doon sa loob kuya.
Ah, may kwarto pa ito.
Oo, kuya.
Ilan kayo natutulog sa bahay na ito?
Lima, kuya.
Ay, lima kayo?
Oo, kuya.
Yung aapo nung ni Lola Flora kasama mo dito?
Hindi. Yun. Yung sa kabila yun, kuya.
Ah, sa kabila.
Oo.
Okay. Ito paano, Dieter, ito bago tayo matapos? Paano ito na ngayong nag-uulan? Paano ang trabaho mo? Di wala.
Wala, kuya.
Kapag ganito ito yung wala kayo talagang as in pwedeng gawin na iba kapag umuulan.
Wala na, kuya.
Wala talaga, ano?
Oo, kuya.
Kasi lahat ng tungkol sa pagtatanim ay matik yan sa tag-init lang talaga, kung maaraw lang yan matatrabaho. Kapag tag-ulan, mahirap na, wala na talaga. Okay. So itong tahanan nila, Dieter, ano naman siya, kumbaga okay naman, no? May gawa din naman siya sa semento, hindi lang siya wrap nga lang, hindi pa siya na-finish. Pero at least may maayos na nasisilungan si Dieter. Yung ampon sa'yo dito panibago, sino yun? Anong pangalan niya?
Joy din, kuya.
Yung babae ba kanina dito?
Oo, kuya.
Saka yung lalaki, Julius.
Okay, napakabait ng mga nag-ampon sa'yo, Dieter, no?
Oo.
Okay, Dieter, alam ko hindi mo kayang sabihin sa kanila ng personal kung ano man yung gusto mong sabihin sa kanila, pagpapasalamat man yan o ano. Eh, pwede mo bang sabihin sa camera namin kung ano yung nasa puso mo na gusto mong sabihin sa mga nagkupkup sa'yo dito sa bahay na ito? Kasi possible na mapanood nila. Hindi, sabihin mo sa camera.
Yan na.
Hindi man nagkataganyagan, kuya. Kahit nalagat, kuya.
Okay. Salamat. Basta salamat sa ano, sa kumupkup sa kanya dito. Napakabuti niyo po at sana ay pagpalain kayo ng Panginoon para na sa ganun ay may pagpatuloy niyo yung buhay kasama si Dieter dito sa bahay ninyo. Okay, Dieter, ha, salamat ulit.
Mm.
Diretso lang sa buhay, ano lang. Kumbaga tuloy mo lang yung pagtatrabaho mo, no. Malay mo naman, someday makapag-aral ka ng alis, di ba? At mabago yung buhay mo na hindi habang buhay eh, nakikibilad ka lang, ano? Hindi habang buhay nakikitracer ka lang.
Mm.
Malay mo sa susunod, ikaw na nagpapatracer ng sarili mong tanim, di ba?
Okay.
Okay. Sige, punta na din kami, ha.
Okay.
Salamat, okay. Sa mga viewers po ni Commander ay salamat sa pagsuporta. At tayo ay tinatry natin yung best natin hanggat nandito tayo sa Norte, makatulong pa tayo sa mga kababayan natin. Hindi natin alam, baka bukas isang araw babalik na naman kami ng Bicol. So ngayon, kakagaling ko lang dun sa binablog ko kay Tatay Nilo. Paabot din tayo ng blessing at napadaan nga kami dito. At maalala namin si Dieter na pinapabisita nga pala ni Commander. Kung may oras pa daw kami, bisitahin namin si Dieter at nang sa ganun ay mabigyan ng kahit papaanong konting tulong sa pang-araw-araw niya. Okay, supportan niyo po itong channel ni Commander na ito at yung team namin, Marcos TV Channel, Friends TV. Salamat sa lahat ng sumusubaybay sa mga mission namin. Sana ay marami pa tayong lugar mapuntahan. God bless po.
Atin nalaman ang istorya ng buhay ni Dieter na isang inampon at sa ngayon ay nakatira siya sa isang mahirap na pamilya at may kasabihan nga na once na pinaampon ka ay magiging maganda ang buhay. Pero kabaliktaran sa kalagayan ni Dieter sa ngayon.
Buhay mo.
Pero patuloy pa din siya sa pakikibaka sa buhay para makasurvive sa kanyang pang-araw-araw.